Yan mga kauso, five forty-seven ng umaga ay uh, nandito tayo ngayon sa Maisan. Yan, at uh, wala pa itong tubig kahapon dyan sa bahaging yan. And dyan sa kawayan o bayog na yan, ay nandyan tayo kahapon, no? Wala pang tubig, alas dose ng tanghali, wala pang tubig dyan. Ang uh, meron lang dyan ay yung naiwang tubig ng uh, Christine noon. At uh, nagulat tayo ngayong umaga na ito, ganito na kalaki, parang uh, dagat na itong maisan dito nga sa Masical. Sa pangatlong pagkakataon ay nabaha na naman na yung kubo na yan, nasira na nga ng uh, ilang beses at ngayon ay binaha na naman. At uh, yung mga manok na alaga dyan ay hindi ko alam kung nakaligtas sila sa baha. Binaybay natin ito kahapon na pumunta tayo doon sa bandang doon. At uh, ganito nga lang siya kababaw kahapon na mapupuntahan mo pa yung mga bahaging uh, may tubig na ngayon. Kitaan nyo akin eh. Oh. Oh.
Adalam sila.
Yan, uh, si Manong Bobot naman ay uh, susubukang uh, puntahan at kunin yung kanyang bangka na nandoon sa bahaging yon.
Adalom ah. Bagat taon ni.
Pero hindi niya kaya kasi medyo mababa na nga o mataas na nga yung tubig at hanggang tao na yung baha dyan sa bahaging yan.
One. Mga lakay palang galon nyo ah.
Nalag-anak mo gayan.
<laughs> May amat, agtapaw ka maagpaiso. Yan mga kauso, susubukan niyang tawirin yung tubig na yan para marating niya yung uh, kinalalagyan ng kanyang uh, bangka doon sa bahaging yon. Pagkatapos nga po ng uh, walong minuto ay uh, nakuha na niya o nasakyan na niya yung kanyang uh, bangka at uh, dinadala na niya dito sa gilid. Yan, at uh, successful nga yung uh, kanyang uh, pagkuha sa kanyang bangka. Yan, at uh, papalaot daw sila at mangingisda. Nandito tayo sa pagitan ng uh, Pacac Pequeño at uh, Masical. Nakikita natin na itong sapa dito ay uh, mababang bahagi talaga ito at nangarga na naman ng tubig dahil sa malakas at tuloy-tuloy na buhos ng ulan na dala ng uh, bagyong uh, Nika.
Hindi, kanya dua jam ako amo.
Ayan, dito nga sa bahaging ito ay maraming uh, nakukuhang mga isda ang mga mangingisda dito. Ayan, katulad ng mga yan. Samantala mga kauso, pumunta naman tayo sa school para mag-ayos at magtaas ng ating mga gamit at nadatnan ko itong aking mga estudyante na nag-aayos na nga. Samantalang itong aking mga co-teachers ay nakapag-ayos na rin ng kanilang mga room bilang uh, paghahanda sakaling uh, tataas pa ang uh, tubig na dala ng mga susunod pang mga bagyo katulad ni Ofel at saka ni Pepito. Pati nga itong mga upuan na extra na nakalagay sa labas ay tinaas o pinasok namin sa reading room para ligtas sila. Ganon na rin itong mga halaman na nakadisplay sa labas ng ating classroom. At sa mga nagtatanong po ng uh, kalagayan ng tubig dito sa Pacac Pequeño ay uh, kuha po natin ito sa northern part ng school kung saan nandoon po yung alog. Yan na po yung tubig ngayon, nangarga po, dumami o tumaas po yung tubig niyan at uh, medyo mabilis nga yung uh, pagtaas ng tubig dyan. Malapit po yan sa mga kabahayan dito nga sa northern part ng school. Ito naman po yung uh, maliit na dam dyan sa Bacring Amulung at uh, nakikita natin na ang uh, spillway ay uh, naglalabas po ng uh, tubig papunta dyan sa mga uh, palayan dyan sa baba. Malaki nga daw po ang itinaas ng tubig dahil nga sa tuloy-tuloy at um, malakas na buhos ng ulan na dala ng bagyong uh, Nika. Maaari nga po itong uh, pakinabangan ng mga taga-Bacring, kaya lang ay uh, kung patuloy ang uh, pagbanta uh, ng mga bagyo na papasok sa Philippine Area of Responsibility at ang tutumbukin ay ang Northern Luzon ay uh, wala hong uh, kahihinatnan nito kundi patuloy ang paglaki at uh, pagragasa ng uh, tubig dito. At uh, iyan nga po ang pinakahuling uh, kaganapan dito nga sa Amulung West at uh, hanggang sa susunod na makabuluhang kwentuhan, ako po muli ang inyong kauso, kauso mo, Migo Sagibo.